Minsan sa buhay nating ito ay makakaranas tayo ng matinding kalungkutan. Sapagkat tila ang mundo ay dumilim, di mo alam kung hanggang kailan. Mas pinapalala pa dahil sumabay ang takot at pagkabahala. Yan ang naramdaman ko noong panahon ng pandemya. Ang panahong ito sa buhay ko ay puno ng pagkalito. Nahahati ang isip kung tama ba ang naging desisyon ko. Dito ba dapat sa lugar ng asawa ko? O mas makabubuting doon kami sa kinalakhan ko?
Hey. Go back there. Go back there. Hey. Here.
May pandemya pa rin noon kaya di pa makakilos ng malaya. Takot lumabas ng kampo at baka mahawa. Muntik nang lamunin ng pagkainip kung di pa dumating ang mga aso't pusa. Naging kalaro at libangan ang pag-aalaga. Ang Diyos talaga kapag kumilos mahiwaga. Iniligtas ako sa pamamagitan ng kuting at tuta. Kusang dumadating binibigay ng mga bata. Pinamimigay ng may-ari yung iba na pulot sa gilid ng sapa. Ako ay naawa sa maliliit na pusa. Yung di pa kayang mabuhay ng mag-isa. Anong lupit naman na sila ay itapon basta-basta. Sila ay may buhay gaya ng sa tao may halaga.
Noong una, ako ay nagtaka kung bakit puro babae ang nare-rescue nila. Kaya ako ay nag-imbestiga. Sadya palang itinatapon ang mga babae kasi baka daw dumami sila. Ayaw mahirapan ang may-ari sa pag-aalaga.
Be amazed by your child for life. NanKid, the one and only with clinically proven OptiPro with H M O, supporting optimal growth and immunity. NanKid OptiPro, nourish your child's every possible.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Naiintindihan ko naman ang pinanggagalingan nila.
Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Pero may pamamaraan upang mapigilan ang pagdami ng aso't pusa. Pwede mong ipakapon nang di na mabuntis at makapagpunla. Huwag din itapon kung di pa kayang mabuhay mag-isa.
Ah, may tumatawag?
Sino?
Ah, wala na. Isabel?
Ah, sige, mamaya na lang. Tawagan ko.
Um, Isabel.
Ang mga aso't pusa ay may silbi, may halaga.
Hindi ko nakwento sa'yo yung ah, may-ari ng unit na nire-renovate ko.
Ang aso ay bantay, ang pusa naman ay tagahuli ng daga.
<laughs>
Huwag mo lang iiwang bukas ang lagayan ng pagkain. Siguradong di yan magdadalawang isip na
Sana
Eh, masyado.
lapangin.
Basta busy lagi eh. Kahit ako <laughs> nagre-renovate ng, ng unit niya, madalang akong makita. But yeah, yeah, definitely.
Matuto tayong irespeto at pahalagahan ang lahat ng may buhay dito sa sangkalupaan. Dahil di mo alam sa pagkakataong di inaasahan, ang datay tuta't kuting ang magligtas sa'yo sa kalungkutan o tiyak na kapahamakan.
Ayos na rin sa schedule.
Ikaw, nagtapon ka na ba ng buhay na tuta o kuting?
Hmm. Pasensya na uli ah. Naman kasi, di kita makita.
Aminin!
Okay lang yun. Ano ka ba? Okay lang.
Ang sagot mo, i-comment mo na.
Sige. Thank you.
Thank you.
See you.
By supporting our channel, you support our dream. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.